Hello guys! Andito tayo ngayon sa Tubao. Ang daming bunga ng Chico. Ayan, ang mga pamangkin. Saan nga yung ano, Del? Yung favorite mo dito? Ano yung tawag? Mal, ano? Mal?
Ito.
Mulberry?
Dito. Marlboro.
<laughs> Saan? Ay, walang bunga. Ano? Ba't ganyan?
Mulberry.
Oo. Walang bunga?
Ito, plums.
Saan ang plum? Ah, ayan. Ayan ang plums.
Sa kaliwa mo, gooseberry.
Puro berry? Ayan ang ano, sampalok. Say hi to my vlog, Doy.
Hello.
Oh, my Korean pamangkin. Korean pop. Pop Korean. Nasa Tubao kami ngayon, naglilibot dito sa backyard.
Ano yung kamyas nila? Wala na.
Wala na dito yung pump.
Ang daming bunga ng chico, oh.
Ito lang yung only thing na sa lumang bahay nila.
<laughs>
Ano pa yung